So yun na for today's video. So may pupuntahan tayo ng ibang planeta, guys. So magbibihis, bihis, bihis, bihis muna ako. Aha! Ah, pugi-pugi ko na ngayon. Ha? Makabihis na tapos, eto, may nakalimutan pala ako, guys. Yung <laughs> Ayun, ano, ready na tayo. So mag-teleport na ako, guys. Papunta doon sa ibang planeta. Tayo na! Oh, so yun guys, nandito na tayo sa Jubilee, no? Ay, mag-lightning man daw. Tingin-tingin tayo dito. Lakasan natin ang boses natin, guys. Ah! Teleport tayo ngayon, guys. Dalhin natin yung si Jollibee sa bahay. <laughs> Sa bahay. I-take out man yun. Kasi
Oh, no, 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 no.
Ang ganda pala tingnan, guys, pag may ilaw. Katulad niya, no? May ilaw-ilaw. Oh, yan. Mailiwalas yung mukha ko ba? Tapos tingnan natin yung ano, yung makadance-dance tayo. <laughs> Makaganon-ganon. May magic sarap ba kayo dyan? <laughs> Magic sarap. Ayo! Meron ba kayo magic sarap at asin? Wala man na nakinikini kayo, hindi man nagsagot. <laughs> Baka dumating na yung order ba? Order of the court. <laughs> Maraming salamat sa iyong walang sawang suporta sa amin, guys. Dito ako ngayon sa Jollibee. Maraming salamat, guys. Yay! Jollibee Danao. Bye-bye. Bye-bye. Matog na ka? Sige. Sleep well. Sleep well.